Isang lalaking may saksak sa dibdib ang itinulak umano mula sa isang bumibiyaheng bus sa kahabaan ng EDSA kaninang madaling araw. Ilan sa tinitignang motibo sa krimen ang pagnanakaw o away fraternity. Ang mainit na balita, hatid ni Katrina Son.
Walang malay at duguan ang lalaking ito dahil sa isang saksak sa kanang dibdib habang nakabulagta sa gitna ng EDSA southbound di kalayuan sa lugar ng Project seven sa Quezon City. Lumagapak daw sa kalsada ang biktimang ito mula sa isang tumatakbong bus na bumabiyahe sa kahabaan ng EDSA bandang alas dos ng madaling araw.
Tinulak ko siya, ma'am, sa may bus. Inold up po siya. Tapos lumapit yung mga bata dyan sa kanya. Sinabi, traidor daw po.
Kitang-kita raw niya ang mga kabataang may hawak pa ng panaksak nang itulak ang biktimang nakilalang si Juan Paulo Arizala na taga Project eight sa Quezon City.
Bali nung dumating nga po kami, nakita nga po namin dahil tinawag po kami ng mga tao dyan. Nung nakita nga namin, nakaandusay na po. Yun nga, nakita namin, may balisong naman pong nasa tabi.
Wala namang bahid ng dugo ang nakuhang balisong sa biktima, kaya may posibilidad daw na pag-aari niya ito. Nawalan daw ito ng malay matapos na humampas ang ulo nito sa kinahulugang sementadong kalsada. Tinakbo sa East Avenue Medical Center ang biktima para malapatan agad ng paunang lunas. Tinitignan naman ng pulisya ang anggulong pagnanakaw o away fraternity ang motibo sa insidente. Katrina Son, G M A News.